Uwi na yung mga MSK Nasaan ba tayo? Uwi na Ay ubi na Napagod Napagod Sino? Iniwa ka muna si Enda ko. Iniwa ka muna si Enda ko. Dota! Iniwa na ka muna si Enda ko. <laughs> Nga si Enda ko, iniwa ko. <laughs> Thank you, sir. Pauwi na. na.